guys, real talk muna tayo ha. Ang sa una nga nag-eskwela pa ko grade 1 siguro to grade 3. Sige kid mig baklay baklay pag kalayo sa mga baklayon murag siguro mga uh, 10 kilometro bago mi makaabot sa mga eskwelahan tapos basta you get me og mata sa among balay kay mag prepare na og balon sa nagbalon nga naka prepare na po ng dahon kit sa saging kay mo na mo pusta balon sa saging kay kanang balon kay pati yung ubriya git sa una pero wala mi kaya mo sudan kay bulat kanang gina mo sa sa ipa ibutan na mo sa muang kanang sa mo sa mo kanon ipa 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 ibabaw iba na mo sa mo kanon niya kanang na ang mga ona mi guys mo to ni mig dito ni mga ahon sige ra yung talpog kalit sa una, tapos pabunutan ta gyud mig amor pag, pag malit ni guys pero aka survive man among sinilas guys kay wala ka apto nang isa ka semana pugdot man siya kanang makan ba siya kanang magma, mabutas gani ng tumbanan sige lang gyapon mi basta magbacklay gid mi daghan ka ini mga ako mga bisuo ako ang mga parente ang mga silingan daghan ti mi sa amo sa amo ang pagbatong ng guys pero sa kaluyan po sa ginoo nakasurvive man gihapon ta tinood din siya guys tapos mga on sa sapa tapos amuang sudan bulat o ginamos nga naagi sa gitu sa dahon pero umot kay na siya nami kay na siya amuang sudan tapos amuang mga classmates, kay ang ilang sudan kay baboy man kanang gusto man nila og bulat di amo yeah, magbaylo -bu -bu mi bulat ila at tapos ang mga baboy na lamik kay mixed <laughs> guys kaya real to kid kay ni guys mo nang naling kamot gid ko nga nga makaeskwela pero wa mo kahuman pero naling kamot gid maeskwela para makabalok mo basa ana tinuod gid na siya guys kaya yeah. ang mga bata karon ni hatod-hatod pa kasi grade 3 na di dili gihapon pabayaan sa hinahan ihatod gihapon yang ilang mga balon kay dagko ayo mga tag 20 tag 50 pero kami intaw sa una magit balon guys And, siguro mo balon mi sa 25 50 pang palito guys kindi maura na among balon salamat